Sound check muna mga boss bago i-deliver ang videoke kay Attorney Banikad. Yun, para hindi tayo mapahiya sa customer. Uh, nag-upgrade na rin tayo ng mic. Saka nag-upgrade na rin tayo ng cord. Mamaya na lang mga boss, pag nandun na tayo sa pag-deliveran natin para mapakita nyo po. Preparing na kami. Ayun, bali five pieces lang na mapapahiram ko ngayon dahil ten pieces pa lang kasi yung upuan ko. Pero sa next makukumpleto na yan. Ayan. Deliver namin po kay Attorney Banikad. Na rin yan na long table. Brand new yung videoke guys. Hmm. Ito lima muna para yung lima doon sa kabila. Tapos sa next saka natin dadagdagan. Pagka nakaluwag-luwag na, magdadagdag tayo ng upuan. Yan mga boss, papunta kami kay Attorney Banikad. Ayan yung landmark. Yung arko ng Mangaldan. Next, ano ulit? Thank you sa pag-order. Ang pag-rent pala ng Dina Videoke. Maraming maraming salamat. Okay, mga birthday party dyan sa mga susunod na January. P M nyo lang po kami, nag-deliver po kami. Around Mangaldan, Mapandan, San Fabian, Calasiao, Urdaneta, kung saan saan man. Any point of Pangasinan tayo, kaya pumunta ni Veronica Videoke. Di lang tayo pang Mangaldan mga boss. Any point of Pangasinan. Yan po ang kagandahan sa atin. Hindi po tayo takot na lumayo. Ayun. Maraming maraming salamat po. Malapit na po kami. Thank you. Sa tawag na tayo, dito na tayo kay Attorney Banikad. Shout out, shout out, shout out kayo. Shout out, Frogman, sabihin nyo ah. Ay, ayaw nyo mag-shout out, wala. Hindi kayo makikita. Tao po. Tatawag tayo para deliver yung videoke. Tao po. Videoke delivery. Pakikarga ng tiyoy. Pakikarga ng tayo. Okay, okay na, first delivery. Na-sound check na rin yan. Naglakas kami ng ano, mic, tsaka tweeters kasi nasa outdoor sila.
Hindi boss, si Kapitan ko.
Jet, jet, jet.
Hindi inala ng Petrola.
Pangalas eh.
Ira Petrola.
Ah, Ira.
Ah.
Pigara ya, pigara. Pigara abang to ya.
Dos mil ya, boss.
Dos mil, anggat na boss ya.
Oh. Anggad na boss alas diyes.
Sabay.
Mga boss, tapos nang ma-deliver. Yung isa kay Attorney Banigan. Next naman, pupunta kami ng isang Mangaldan para kunin yung isang unit namin at i-deliver sa barangay Anolid. Happy New Year sa lahat! Ayan, Frogman Makasta T V, tuloy-tuloy lang sa diskarte mga boss. Ah, close ang moving namin mga boss ngayon. Focus naman tayo ngayon sa videoke. Ayan, thank you mga boss! Paborito naman po kayo. Nandun na sa bahay. Mga boss, bitbit na namin yung pangalawang videoke. Anolid na to.
Tapos
Ah?
Tiba-tiba ka ano niya. Pagpura, pitura, kantura. Karaman lang din, nagdako sa silmao.
Ayun, okay na. Papunta ng barangay Anolid. Yun, maraming maraming salamat sa mga nag-order ng videoke. Ayan, thank you mga boss. Boss, Lapuri compound sa may Anolid. Set up lang namin. Set up bago iwan. Ayun, okay na.
Babay sa Jamie.